General water.
Ano <laughs> mineral. Yung anak ko daw po may dalang general water. Dati mineral water. Hi guys! Magandang umaga po. Ngayon po ay samahan nyo kami nina Mahal at nila tatay. Kami po ngayon ay pupunta sa ibaba at mangunguha po kami ng kawayan. Ayan.
At pang gagawin tataya.
At gagawin po ni tatay tataya. Ilang piraso lang naman po yung aming kukunin at yung iba po ay kukunin ni tatay dito sa may sasahan.
Yun na yung gagamitin sa ano.
At oh, gagamitin po yan ni tatay para pangsahod po ng tuba at magkakarita na naman po uli si tatay.
Lagyan ng tuba. Saka pala, may
Hi! Hello eh.
siguro pa yung bugso lang nakain ko na eh.
Kaya nagtuloy doon sa akin,
Masilog po yung kay tatay, di yan. Matapat.
ay, madaling palo, matagal.
Magpao na yun. Parang isang linggo na po lang yun.
Pa, tapos na iya.
Kanina rin, ha?
Abi wala na, tapos na ang victory ball.
Parang kasabay nung kay Kabayan.
Uy, pasibo.
Ha?
Ah, palo Sebo. Ah, Sebo.
Ay, nakawayan na. Sa mga tao ko. Wala pa na.
May ano naman doon. Oh, tatanggalin na.
Eh, oo, laki pa ng tubig.
Oo, malaki ang tubig yan, ano? Sinatiya.
Mga dapat may kung sinano ko,
Halos lahat pa ng dulo may...
ang gagawin daw pamitas na ibalik, binabalik para matuloy.
Bago pong sanga uli ni tatay, ano?
Hindi sa Yan.
Lalo.
Yung mabango man na mabulo ah.
Oo.
Kamagong, kamagong.
Mama, hindi ka pa nakakapunta.
Nakapunta na.
Yung nawalan tayo na yung parang hindi umandar.
Oo.
Ay bakit? Ay bakit hindi umandar, ma'am?
Ay, nasira ang ano ay.
Gasolina.
Ang gasolina. Walang gasolina.
Tanda ko na yun eh.
Matanda mo na yun. Malaki ka na.
Yung malaki na ako, yung hindi na, yung nandito si Ma'am Liza.
Hindi na ng Kaya
Ay, marami pong kahoy po, ano, tatay?
Kay Lola P po. Kay Lola P.
Oo.
Aba, yung pa pala malaking lupahan. Yan. At dito po yung kay Kuya Emil na palaisdaan. Oo, ay oo, oo. Paano tayo makakapanguha ng ano ay?
Dito lang ito. Ano din ah, di ba hindi?
Ng...
Tatanga ka.
Hindi pala tayo makakapanguha anak ng ano ay, pilaway.
Dito na.
At oo ah. Oo, ay grabe ang tubig tatay. Yan po yung tubig ng galing ilog o ulan din.
Ulan lang, yan.
Ay kulong kami basig ito ay parang lipsukan.
Oo po, puno. Ala, oo, ah, dami pa naman. Oo ah, apat. Kasi baka hindi na ariyan.
Ano?
Saan? Wow, yan. Okay, one. Ay, ito pa, oh. Oh, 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 oh.
Oh.
Anak ko.
Ayoko, yung kinukuha naman ni Maloy po.
Oh, yan, ariyan.
Pwede na, Maloy.
Meron.
Oh. Sayang, oo, yung iba'y natabunan, no.
Kaya hinog ba ba? Ano sa dulo may hinog?
Sayang din.
Marami po lang tatay ho ah. May itim.
Ito maglangoy.
Aba.
Ito may aso.
Dito eh, baby. Ano?
Ayoko na yun.
May ako ni. Sino yun ah? Hindi mo kinuha.
Ito habay at.
Ano ah? Kasi lapot na siya.
Sabi, ari lang.
Kunin mo. Kasi paborito ng nanay. Ah.
Pwede pa. Pwede pa.
Ah, sige. Yan. Yan po si tatay nangunguha na dito ng kawayan. Tabi po. Tatay, mga ilan po kayong kukunin?
Lima.
Ah, lima. Yan, limang kawayan po palang kay tatay na kukunin.
Kailangan nagraragari.
Ano ko?
Yun mga kuya.
Ha? Si kuya po. Anak, huwag ka na sumama to may mga tinik.
Mama.
Ha? Hilahin mo. Hilahin mo.
Aba, dito pala may katmunan din.
Kuya, malalaki pala dito kawayan.
Bakit?
Bakit po?
Talagang mga mabalsahin.
Magaganda tatay, han eh. Ang kawayan.
Ano?
Kaya sila po putol-putol.
Para po hindi mahirap isakayhan eh.
Hindi mahirap. Ay, nasa. Oh, ha?
Ano yung tatay? Balik ka na.
Ha?
Ata sa labas, halika.
Hindi malakalaman. Grabe mali. Marami babasahan dito malaki. Kasi sa puno ay ah.
Yan po. At si tatay may nakuha ng dalawang kawayan. At yan po, hakutin na nung asawa ko. Yan po. Si tatay kukuha pa po ng tatlong pirasong kawayan. Bali po lima ang kanyang kukunin. At sa susunod na araw naman po ulit daw siya mangunguha. Ayan po, wala pa ring pasok. Kaya po sinusulit namin ng mag-asawa ang pagbablog habang wala pa pong pasok.
Loloy, kaya ka ba sa tricycle?
Hindi pa tatay, wala sa may bungad.
Abay, huwag. Yung wala sa bungad. Wala, mamaya. Oo, mamaya natin ilabas.
Pagpaalis na han eh.
Sasaya na dati itong bilay.
Hey!
Yan po, si Maloy nangunguha ng ano.
Napuno.
Ba?
Kulog. Kulog-kulog. Ba?
Namulot ka ng ano?
Kulog-kulog.
Namulot ka ng pilaway.
Malagay.
Maloy yung iyong pala.
Ba? Nakalimutan ko. Malagkit ng kamay.
Ito, Amaya.
Ano po?
Amaya ay tulog.
Sinasakay na nila. Pauwi na.
Ay, tulog kasi.
Uwian na. Ay, diyan kami ni Maloy. Sa ibabaw. <laughs>
Yeah. At ako yan. Ako ganit.
So, yan po. Uwi na kami. Mahal dito, as. Yehey! Uwi na. Yan, uwi na kami. Ayan, si Kuya po ay nasa huli.
Bye-bye! Nanak
Dito ako'y.
Oo, tama na.
Opya. Yan po, ito binababa na nila tatay. So, yan po. At ito yung aming mga nakuhang pilaway. Yung iba po ay sungkit ni Maloy at ni Kuya Emil. So, yan po kami ni nanay magtatatak.
Pare, bueno, walis mo. Buti mo tag mabait mo.
Ayun, toothpick.
Hindi rin, ito ano.
Hindi pa tusok. Ay, sorry, sorry, sorry.
Ha?
Ano po?
Ano, kain ka?
So, yan po kami ni nanay nagtatatak na.
Niluloko ng tiya, hindi pinapahiya. Ano na na yun?
Gusto mo baga? Ha?
<laughs>
Ako din.
Eh, kay Mani.
Ay! Nahulog pa.
Kaya, kilala mo ba? Ay, maraming hinog, ano eh.
Mga buo po ang gawa ni nanay. Ano?
Pare yan eh.
Maganda pala yung magdadala ka doon ng panungkay.
Madami po dyan sa may taas talaga.
Oo, walang kutya doon, kawayan doon ay maliit-liit ay.
Ako tatanggalin yung lunak.
Saka para kang may halabas.
Ay, hay.
Tatanggalin ko yung lunak.
Sayang.
Ay, ang lola.
Hindi yan lunak yan.
Balakubak.
Bala. Ba't yan eh?
Alam ko bakit.
Humigi sa lolo ko.
Na parang si yung ay nangangalon tayo sa inyo.
Mama, nasungitan ako.
<laughs> Nakaraw po.
<laughs>
Nangangalo siya eh. Tagal naman sa hindi binibili. Kahit ba,
Ba, huwag ka dito, baka kimataga.
tungkit mo nga. Kumuha ka ng tingting.
Kuya, ha?
Yeah, susungkit mo gano'n ha.
At baka ikit ngipin.
Papalubugin mo, oh. So, gano'n natin. Ay, sa atin na magalit ha.
Hindi ba ang kain si Nini? Hay.
Ang turok ay doon sa gilid na rin. O, pagkaturok may gagano'n niyo, oh.
Hindi na paparo yung iba.
At saka misilid sa iyong uso. Yan, doon, tumawa doon. Ako ka doon sa lola.
Abay, wala na akong kukuha eh.
Ano yun?
Binibidyo.
Aba ba, binibidyo na ninyo?
Kaya mo na. Ayun na lang nakakain.
Ano pa binibidyo ninyo? Eh, kinakain na ninyo.
Ah, nagkapala pang kwena, ba pang ginamon?
Papalit ko po yan mamaya. Ah, pag hindi maliligo, ibang singaw.
Tama, doon ang parkingan sa bahay ni Lulit. Maganda doon, malilong. Hindi nga sa
Yung tatak ang bigat may panungkit na siya.
Oh, baby.
Ano Maloy, marunong ka na?
Hindi palang bunga ang pilaway doon, hani.
Oh, baby.
Maganda doon panunungkit.
Oo. Oh, baby.
Magdala ka doon ng kanin, nabawo, at doon ka lang tatatak-tatak, makakasungkit, tata. No, sa puno.
Aba, ang lamok doon ay.
Aba, wala.
Libang na libang kayo mga bata ka na yan.
Alam mo na panunungkit, sa gilid ang turok. Hindi sa gitna, sa gilid.
Kuya.
Lola ko po'y maalam na magturo.
Kuya. Oo, oo, oo.
Ano ba ka? Mani yan, ano?
Para matiwalan naman ah.
Lasang mani yan eh.
Buraw.
Nalalaglag naman.
Hello, lasang mani.
Malutong po.
Ah, malutong na. Oh, baby.
Masarap pa parang mani.
Mga dalib ka malinis si Maloy.
Hmm?
Oh, Maloy. Eh.
Gusto mo ng mani.
Nasasamid.
Ate, oh.
Ayoko.
Buraw itong isa. Buraw. Hindi, napakatamis naman.
Okay lang ganyan. Ano?
Ay, mapahaw.
Ayun guys, at may bagong dating tayong ano. <laughs> May bago tayong gagawin ngayon ano. Speaker from Bossing. Sira daw po yung charger, charging pin. Nabagsak daw ito.
Nasira yan. Ito, hindi na niya ma-charge. Kaya hindi na magamit. Ito po dito nakalagay. Ito, ano natin USB. Pinalag ko na ito eh. Ito yung nabagsak. Tumalbog ito ah. Ay napuknat na rito sa ano, sa board.
Abay, masyadong mani.
Ay wala na. Hindi na kayang ihinang at napuknat sa board dito ay. Natanggal na yung pinakanghihinangan niya. Pakita mo.
Mama, bili na please.
Na ano na siya. Wala na yung paghihinangan. Saka napakaliit nito.
Ah, kumain ka muna ng kanin.
Wala na akong panghinang na ganun kaliit. Yung soldering iron. So, ang ginawa ko ay kumuha ko ng same na voltahe na pang-charge dito sa lithium battery. Parang 3.7 lang ito eh. 3.7 volt.
Lola, gusto ko ng may gatas tapos kanin.
Ito naman ay ano,
Ay, gatas.
ito. Output 4.2 volts.
Daddy.
Ay yun. Direkta ko na lang dito ah. Para makapag-charge siya.
Daddy, gusto ko nga ng may
At ito na may charger ng flashlight. Ay aray naman.
Uli, mo na pagsandok ng kanin.
Ito tayo muna testing i-charge.
Charge mo pa.
Mama.
Ito yung narekta ko lang. Ito yung charger ng ano.
Lola ko na kakain.
Charger ng flashlight.
Mama. Lola.
Kakain.
Tsaka naman po ay nagkakain ng avocado.
Kuha mo doon plastic. Wala dyan tubig, baby.
Yan yung malagkit na avocado.
Wala din doon nasa lulod. Doon, nakuha si Lulod. Punta ka doon.
Yan, may ilaw na. May indicator na ano. Ayos ang ating charger.
Sige, wait.
Sa pera sabog, pag hindi po sumabog, ibig sabihin successful po yung.
<laughs> Wala ako natatakot ako lalayo.
Pag hindi sumabog, ibig sabihin successful yung ating nirekta na natin yung ano, charger.
Ay, mga ilang minuto man lang sana.
Ibig sabihin nagcha-charge siya. Kanina green yung
Tinawag.
Ilan,
mahal. Kanina green yung ano.
mga ilang minuto dapat.
Abay, ko na, yan yung magi-green pag full charge na.
Ah, okay.
Pag hindi siya naka ano.
Bukas pa din magtatrabaho pa ulit sila.
Green siya.
Okay.
Ay, siya na
Ibig sabihin nag-charge siya.
Sabihin nag-charge.
trabaho sa iyo.
Nagana. Okay.
Sadyaw.
Yan.
Tapos, ano pang gagawin? Ay, mga ilang minuto muna.
Yan, charge muna natin. Lubat siya, kaya ayaw
Mga ilang minuto muna.
Di ba may takap ng asukal, wala lang
Kahit mga ilang minuto, matry.
mga kahit mga 30 minutes.
O, sige. Tapos mamaya ulit. Kasi babalikan po namin. Tatry muna namin ma-charge daw po yan ng kahit at least, ano, ay 30 minutes. Tapos po mamaya na.
Pagkagawa po ng ayaw ng mag-open at lobat na.
Pag tumunog, ay magkano ang singil natin? <laughs>
Ito na yan.
Busog ka ba?
Yan.
Natin ang testingan muna.
Hindi marami lulo pag natira dali.
Yan, 30 minutes na.
Kung gagana.
Isang buong manok kayo.
Oh.
Yan po, 30 minutes po na namin na-charge muna.
Eh, marami pa dahil.
Baka yung kuha.
Ah, di ba paano ang gagawin ni Kuya din? Tatanggal-tanggalin niya yan.
Hindi ho.
Hindi, lalagyan ko siya ng ano.
Ay, 10 piraso bang manok ala, isang kilo lang ayun.
Yung parang suksukan din eh. Sa lagay na lang.
Lang.
Ilan daw?
Kaya pasensya na po kayo sa aming mga nagsabit.
Hindi mga 5 kilo ano eh.
Mga tiim at mga laba.
Ay, marami eh.
So, atin ang testingan.
Ikaw may lang, isang tilad ka lang.
Ito ka sa taas.
Pwede ito eh. Hirap ng icon ito eh.
Ito po mga gamit ng asawa ko, mga binili po namin yan sa Shopee.
Wala yan.
Yan.
Kaya ano.
Okay. Pag yan talaga napagana mo, di wow.
Ay, pag-alaga lang pagkain, ha?
Hindi ito gagana.
O yung, ubusin mo na, tsaka magala.
Battery lang ang ano.
Kaya lang ko ni Maloy.
Ang tanong po ay hindi na po natin malaman kung saan napakabit.
Ay, marami ka, tsaka magala.
Control panel.
Sabi ni Ate Joey siya daw may papagawa rin sa yung speaker. Padala ni parang Dionisio. <laughs> Talagang nagtitiwala na sila yata sa'yo, mahal.
Meron.
Hindi kaya sasabog.
Hindi ko sasab.
Hoy, Ate Huya, halika to ha. Ititesting na yung ginagawa niya kung tutunog.
Apro yung akin din.
<laughs> Oh, may mga ipapagawa na silang mga nakapila.
Sige.
<laughs>
Wala kang ipapagawang rin.
Akin
Pero
Washing nga ang papagawa ni Ate, mahal.
drop eh.
Ah, washing.
Kaya pro.
Pagka umuugong lang, walang ano, walang ikot. Ibig sabihin ng layo, baka kapasitor o ano.
Yeah, <laughs> di wow.
Pag may free will yun, pag may free will.
Naugo kay baka sa ginabintag lang pag yung bell.
Pag may free will, umiikot siya tapos baka naman ano yan, baka kapasitor o kaya yung bushing niya.
Ay, hindi mo siya.
May bushing yung mga ganyan ay.
Ah.
Parang sa electric pan din yun. Pag mabagal ang ikot niya, mahina na yung kapasitor na yun, pwede mong palitan.
Yeah. <laughs>
Oo, sa pinadala na. Oh.
kung kayo nagtitiwala sa kay
Kuya, pala
Hmm.
Luloy, kayo magtiwala na malagkit talaga.
<laughs> ano, masarap. Hindi kagaya nung una, kuya, han eh.
Yung saan?
Oo, yung ating, pero yan ay ganyan din, kaso nga lang, kuya, hindi siya gango.
Ito po
Oo.
Halika dito, Tasten.
ay moment of truth.
Upload.
Halika.
Moment of truth.
Hindi sila
<laughs>
Yan po, kabit-kabit niya mga
tita Lito.
Hi.
Ay, yung bahay daw namin kasi patay.
pasensya na po kayo, kalas-kalas pati mo na itong titesting lang kung mag-play. At mahirap pong ikabit lahat muna, tapos hindi naman nagana, hindi magkakalas na naman tayo.
Ay sabi may silong. Ay sabi tita, hindi pa po maayos la.
Kaya ito ay kalat Bluetooth ito.
Hindi pa po puno. Ini-imagine daw niya kung paano daw may silong.
Hindi pala. Open muna natin guys. Tingnan natin kung mag-play.
Ipapagawa daw.
Ayan po, tumilaw na oh.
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 Ibig sabihin, may charge na siya.
Eh!
Charge yung battery.
<laughs> Ay, di pwede yung ganay.
Tawag ka ng mama. Tawag ka ng mama. Kanya ka pa siya tawag, hinahanap ka.
Oh, Bluetooth.
Yung panikang.
Oh!
Oh. Natugtog na siya guys.
Ay, ate Huya! <laughs> Napagana na naman ni Apro. <laughs>
Oh, Paul. Ayos.
Oh, okay na mga idol. Oh, lipat natin. Lipat natin, oh, para maalma na lang talagang ano, walang daya. Oh.
Iya, may dagdag eh.
Ayan po, wala pong daya yan. Oh.
Tuwan-tuwa sa mga
<laughs>
nagigising yung alaga.
Kaya ko naman sa pantalon.
Iya.
Ah, bossing, okay na yung ano mo.
Ah.
<laughs>
Oh, Kuya Emil, oh. Isang alimango na lang.
Sa kaliwa ko po lang ang matawa.
<laughs> Yung maraming aligi. <laughs>